Yan mga idol. Steel pala ito. Steel Avenue West. G-Home Spring. Maganda pala magbike dito. Busy ang daan, oh. Busy ang kantuhan. Ito, dito tayo sasakay. Yan ang bus stop.
Lumiko pa kanan.
Ah, yun pala yun. Yan yung mga building. Tapos may mga bakod. Teka, mali tayo. Doon tayo liliko. Titingnan ko rin dito. Maganda rin pala dito. Ayan oh. Yan, park. Pwede ka magtambay-tambay dito sa park. Yan, mga bahay dito. Oh, pwede ka mag-picnic pala rito. Tambay-tambay, walking. Park pala ito. Oh. Malayo-layo pala rin, lakarin.
Pagkalampas ng dalawandaang metro, lumiko pa kanan.
Maganda rin pala itong mga bahayan to. Yan oh. Dulo pala ito, dulo. Kung maglalakad ka roon, maraming bahayan din. Dulo pala.
Lumiko pa kanan. Pagkatapos ay makikita mo sa kanan ang iyong patutunguhan.
Ah, ito. Magaganda rin pala rito ang bahayan ah.
Lumiko pa kanan.
Kanan daw, kanan. Ah, ito. Baka ito. Yung mga iwan nakatambay. May mga bakod pala yun. Lake pala siguro yun oh. Yan oh. Ito. May motor kasi oh. Ah, park pala yung katabi.
Park pala itong katabi. Ayan oh. Pwede ka pala mag-con dyan oh. Maglaro no.
Nasa kanan ang iyong patutunguhan.
Yan. Ito, yung park na to. Ah, pwede ka pala mag-jogging-jogging doon oh. Yan, pwede ka mag-jogging-jogging doon. May nagpo-football. Tapos tambay ka rito. Nasa dulo pala. Nasa dulo pala yung pupuntahan ko pala. twenty-two pala. Ayun yung pupuntahan ko bukas. Sa dulo. Pre, mga pre-hold to eh. Mga uh, stock townhouse. Yan oh. Ito yun siguro. twenty-two eh. Oh. Ah, maganda. Tapos ito. Kaya pala meron din ng park. Warehouse pa lang katabi. Baka twenty-two. Ito na nga yun. Tabi pala. Tabi, pa, tabi pala eh. Oh. Tabi ng kuwan. Kung dito. Park na itong kabila eh. Tapos itong mga bahayan. May pinakita siya na kuwan eh. Bakit eh? Ito yung kuwan oh. Yan. Kaya yung, yung building. Nasa gitna eh oh. Exit. Yung exit. Nasaan nyo kaya yung exit? May puti na sasakyan.
Yun, dinaanan ko na yun. Ibig sabihin meron lang. Tapos yung kuwan, yun. Ah, ito nga. Ito na, ito na yun. Tingnan natin bukas.
Nakarating ka na.
Maganda ka mag-walking-walking pala. Tapos ang ganda. Ang ganda ng kwan, oh. May nakaparking pa. May nakaparking pa siya. Pero maganda. Kantuhan lang. Ito yun, oh. Yung twenty-two. Meron siyang kwan, meron siyang parkingan. Three stories, oh. Tapos yung kabila, yung kwan yung park. Maganda rin pala. Tapos yung bus stop, naroon lang yung bus stop. Bakit? Ganito pala mga bahayan dito. Yun lang pala yun. Distance pa rin to eh, oh. Pero yung, yung kabila, part yun, iikutin ko nga yung part. Ito lang yung part eh. Tumawid ako ng part. Yan, part na ito. Ano kaya itong part? Maganda rin itong part eh. Maganda pala mag part-time, part-time dito. Ayan oh, katabi lang. May bike-bike pa. Yan, yung kabila. Ito. Lumandaan eh. Pwede ka mag-walking pala dito oh. Pwede yun. May diretso roon doon sa kwan. Sa Sukalan. Warehouse pala ito kabila. Maganda mag-apply dito. Kung meron dito. Ayan oh. Maganda pala rito kung kung mag-apply ka. Ano kaya itong isang ito?
Ikutin ko muna ito. Ah, ikutan lang pala. Yung kabila, kuwan din pala. Pwede ka palang umikot dun sa kabilang yun. Yung kinawikas na yun. Dire-diretso lang. Lapit lang. Yung gasolinahan, tsaka yun doon. Yun pala yun, oh. Ang ganda, oh. Yung gasolinahan dito, pwede ka palang umikot. Kaya lang sarado pala. Sarado yung kwan. Ang dami pa mga tao. Maganda magbike dito. Kung sakali, oh. Ang dami pa nagkalaro. Ah, pwede ka pala doon. Dito na ako dadaan. Para sigurado. Mahirap kasi rin doon eh. Stealth na pala yung kabila. Stealth na pala yung kabilang yun.
Yan oh, ang ganda ng daan dito. Oh. Yan mga idol, tignan yung mga daan dito. Ang gaganda oh. Grabe. Baka mamaya pa marami naglalakad. Kukunti pa ngayon eh. Pero maganda ang daan dito. Yan oh, may kwan pa. May sundalo pa. Babae. Itim. Yung mga maganda rito yung dito sa Canada yung trabaho eh. Yung mga ganyang government yan, mga sundalo. Police, malalaki sweldo niyan. Pwede ka rito magbike eh, ng gabi oh. Daming ilaw. Pero ngayon, alas sais na ngayon ng gabi. Maliwanag pa rin oh. Dito sa Canada, ganito rito eh. Bilis nun eh. Doon na tayo dadaan sa kabila. Nakita na natin yung pupuntahan natin. Maganda. Nasa corner siya. Malapit siya sa kwan. Ang ganda ng daan. Maganda rito oh. Dire-diretso lang daan. Naku, patay. Binalak na. Saan kaya ang daan yun? Baka papuntang park din yun. Siguro papuntang park din yun. Yung daan yun. Malalaman ko ito pagka naririto na tayo. Ang daming itim oh.
Maganda magbike doon, oh. Kung doon lang, oh. Ilang balik lang, oh. Safety pa. Maganda. Ano kayang tindahan niyo? Grocery? Grocery convenience store. Ang ganda, grabe. Ang ganda raw. Ilang ikot ka lang dito. Yan, naka-zero na. Tama-tama, hindi na tayo nagantay na matagal-tagal. Diretso na agad. Diretsuhin mo lang ito, twenty-one kilometer na eh, daw. Paikot-ikot. Patag naman eh, patag. Pwede ka magbike dito eh, pagka yung gabi. Kasi maraming ilaw.
Kahit eh maka ilang ikot ka lang, okay na. Yan, tapos sa Canadian Tire na. Ito yung Canadian Tire, ito yung bilihan ng mga ano, mga mga tools. Mura din yung mga tools dito eh. Hindi na pindot. Hindi ko nadala pa lang sleeve, ang init. Grabe. Yan, mga bus. Ito yung sakay dito sa Canada. Yan. Maganda rito eh. Tsaka rito, dito sa Canada, dalawang oras bago ma-expire yung ticket. Sakay ka ng sakay, kahit tsaka makapunta, okay lang. Kahit ilang bus. Pero dati noon, yung kung Viva, Viva Blue, Viva, Viva na bus, aircon yun eh. Double pair yun. Ay ngayon, ginawa na nila na isang pair. Kaya maganda na. Ikutin ko nga itong daang ito. Maganda rin yata rito eh. Ikot-ikutin ko. Ayan, maganda. Ang laki ng bahay oh. Mamahalin itong bahay nito. Bukas yung bintana oh. Ang lalaki pa. Ang lalaki ng bahay, lalaki pala ng bahay dito. Ayan oh. Diretsuhin ko lang aray kasi nakita, na, nakita ko na yung kalsada. Bagal lang ang takbuhan natin. Hindi man tayo tatakbo na mabilis. Hindi ko kasi kabisado itong daang ito. Tiningnan ko lang. Yan, pagka may bahay na ganyan. May grass cutter. Ang laki pa ng bahay oh.
We will take from this side.
Malalaki ang bahay sa mesa dito. Grabe. Yan ang gusto kong ganito. May basketballan. Makabili sana ng basketballan kasi nasa kantuhan naman eh. Yung katabi factory. Yung Thanos kanina na pinuntahan ko. Maganda rin eh. Yan oh, tinatapon na oh, mga cabinet. Saan kaya ito pupunta ito? Tingnan ko nga sa may dulong yun. Lalaki ng bahay oh, grabe. Makita niyo yung mga bahay dito sa Canada oh. Ang lalaki. Masarap dito mag-walking-walking pagka ganitong hapon na. Ayan oh, sasakyan naka for sale oh. May nakalagay. Ang lalaki na ng bahay oh. Ito mahirap pagka yung malaki nga yung bahay mo, pero pagka nagkuhan ka na, mahirap na. So kaya pupunta itong daang ito. Marong trail eh, oh. Puntahan nga natin itong trail. Pasok natin itong trail. Maganda itong trail yata oh. Ngayon lang ako nakapasok sa may trail nito. Tignan ko yung trail dito. Yan. Yan mga idol oh. Titingnan natin yung trail dito. Kasi ngayon lang ako napadaan dito oh. Malaki yata rito oh. Hindi ko lang alam kung saan paikot to. Oh, mahabang trail. O maikli. Tingnan nga natin. Nakabike naman tayo eh. Ngayon lang ako napadaan sa trail nito. Dahan-dahan ang takbuhan kasi hindi ko alam. Hindi ko kabisado. Maliit lang siya oh. Ang ganda ng tulay. Iba. Ngayon lang ako nakadaan dito. Kaya lalay lang takbuhan natin. Ah, maikli lang pala. Labasan na pala oh. Saan kaya ito? Ahon po. Saan kaya itong kuwang ito? Ang laki ng bahay oh.
Lalaki ng bahay dito. Park yata yung kabila. Iikot ako na lang. Maganda, lalaki oh. Bahala na. Ah, grabe. Lalaki ng bahay dito. Sa may tapat ito oh. May mga apple. Apple picking yata ah. Tambay tayo dito. Hindi ko alam kasi ito eh. Hindi ko alam kasi yung daan ngayon. Pati itong daan to. Mamaya gagamitin natin ng G P S. Kung saan tayo lalabas. Yan oh, nag-espalto sila oh. Bagong espalto. Madali kasi ang espalto rito eh. Saan kaya ang daang to? Alalay lang takbuhan natin. Hindi natin alam. Lalaki ng bahay oh. Yung mga parking nila lalaki oh. Shortcutin natin to. Kakaliwa tayo. Ah, sa palusong. Palusong naman to, palusong. Alalay tayo dito, alalay. Saan kaya ito? Ah, malapit pala. Diyan lang pala sa amin. Amin na pala yun. Yan, diniretso ko pa. Ang lalaki pala ang bahay yun doon.